Grabe.
Halika na, sabay tayo at kung sinong may gusto. Dahil sa tubig alat, likas na yaman 'to.
Welcome back, mga kaspiro. Muli ay samahan nyo kami sa aming nd day. Kasama ang ating mga bisita na nanggaling pa sa iba't ibang lugar. Kaya para sa buong kaganapan, samahan nyo kami sa laot. Let's go! Good morning, mga kaspiro. Day 2 ng ating pamamana ngayon. Medyo tinanghali kami dahil nagmamasid pa kami ng panahon. May papasok kasing bagyo sa mga kasalukuyan nito. Sa mga susunod na araw, pahinga muna kami. Kaya pilitin namin na makalaot ngayong araw. Yun pa rin yung bangka na sasakyan natin. Kukunin ko lang habang naghihintay sila dito. Kaya let's go. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal. Pagmamahal. <laughs> Alright. Hindi lang pala Espiro, singer rin pala yan. Basta, daming talent.
Sayaw, di ka?
Ah, sayaw? Ah, wag, wag, wag. Baka mahulog ka dyan. Hindi lang muna. Maraming step doon yan. Ba? Atras, abante pa yan. Wag muna yan. Alaga mo.
Lunggan. Sa Bisaya sa pusil.
Okay, nandito na kami sa spot. Si Bro Native. Talagang gumagawa na naman ng mga kwento na walang kwenta.
Magawa na mga kalokohan.
<laughs> Ah, let's go! Panibagong araw ng pamamana namin kasama yung ating mga bigating mga bisita.
Bigatin ng itlog na.
<laughs> Bigating ng itlog.
Mayroon akong mga kwento!
Pagdating namin sa spot, mga kaspiro, agad kaming naghanda para makapagsagawa na ulit ng panibagong pamamana para sa araw na ito. Nauna na silang bumaba pero dive buddy kami dito ni Bro Native Channel at dito sa malaking bato ay sinubukan ko mag-ambush at madalas ko kasi itong nakikitaan ng mga Oriental Sweet Lips at Harlequin Sweet Lips. Kaya sa pagkakataong ito ay nagbakasakali akong baka meron.
Matapos ang ilang segundo na pag-aabang at pagmamasid mga kaspiro ay nasorpresa tayo dahil mayroong dumaan na isang napakalaking GT sa panganto. The please mga kaspiro, napakasayang ang laki sana ng GT. Masyadong mabilis yung kanyang paglangoy dahil naghahunt din ito ng kanyang pagkain. Kaya pahabol na tira yung ating ginawa pero nakabitaw.
Katulida. GT. Pagkatulida eh. Oo. Tulig kayo. Pahabol tira.
Matapos ng makapag-move on ay umabante kami sa bandang unahan mga kaspiro. Dito ay bago ako nagsagawa ng pagsisid ay meron ako nakitang blue spine unicorn kaya sinubukan kong mag-ambush baka sakaling lumapit at against the light ang ating pwesto. Kaya medyo malabo ang view.
Spearfishing JosephAgdon, respeto sa tubig. Spearfishing life, huwag pabayaan.
Napakaganda ng patama natin sa surahan na ito.
Aray ko, pag-ihaw. Surahan. Eh, sarap nito. Ayos na ayos. Medyo matagal na rin tayo hindi nakakatikim ng surahan kaya kalimutan na rin natin yung lasa.
Yung invert natin na 100 cm pa rin yung kasalukuyan natin ginagamit at nung pagkatapos ng spot na ito ay lumipat kami sa medyo malalim na area, open water na kumbaga. Kaya hindi na advisable na gamitin yung ganong kahabang pana dahil napakahirap kumuha ng range ng isda.
Habang papalapit sa atin yung bangka mga kaspiro, nakunan ko ng video ito si Native Channel na nakapana ng isang coral trout. Kaya umabante ako sa bandang unahan para magsagawa ulit ng panibagong pagsisid, pero bago nangyari yon ay meron akong nakitang target, isang big dot na lapu-lapu. Kadalasan sa lapu-lapu na ito ay napakailap. Mabuti na lang sa pagkakataong ito ay talaga masyado siyang abala sa paghahunt ng kanyang pagkain, isang Mongo Tiger na tinatawag sa amin. Ito ang maganda kapag maaga pa tayo na nakakapag-dive dahil mapa-territorial man o pelagic ay naghahunt ng kanilang makakain. Ganon din sa hapon, ganito rin ang attitude nila kung gaano sila ka-active sa umaga.
Oo. Katong marble. O kuan, bubble bee. Oo. Ato dito kanihan sa inyong gisapan. Sa ako di.
Nag-explore kami sa laot mga kaspiro ng mga bahura.
Oo.
Sinubukan namin kung ano ang mahuhuli natin dito at hindi pa tumagal. Pagkatalon ko pa lang ay tumawag na si Bata para humingi ng second shot. Habang nadaanan ko si Native dito na nag-a-ambush ay sininyasan ko na rin na si Bata ay kailangan ng second shot. Medyo may pagkalayo yung distansya ni Bata sa amin kaya natagalan tayo ng kaunti bago tayo tuluyang nakalapit sa kanya.
Tanaw ko na dito sa aking kinalalagyan kung gaano ako kalayong distansya ay nakita ko ng isang king mac o tangigi yung pinana ni Bata at humingi siya ng second shot dahil alanganin na, malaki na yung sugat ng isda. Baka makabitaw ay sayang pa.
Spearfishing JosephAgdon, respeto sa alon, respeto sa buhay. Tunay kang alay, hindi kailangan bongga para maging bayani. Simple lang, huwag sirain ang kalikasan, bre. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan. Diyan tayo kumakain, diyan tayo galing kaibigan. Ingat sa dagat, huwag mong sayangin. Isda, hangin, buhay natin yan, ingatan natin. Yeah. Spearfishing JosephAgdon, respeto sa tubig. Spearfishing life, huwag pabayaan. Peace and love sa dagat, man.
Dinala ko na ito sa bangka para mas masiguro natin yung safety ng isda dahil may mga tax collector na umiikot-ikot lang dito sa bahura.
Ingat sa dagat, ingatan natin. Yeah. Spearfishing JosephAgdon, tara na Brad. Spearfishing life, huwag abusuhin ang biyaya. Dagat ay buhay, kaya ingatan natin to, Brad. Yeah, yeah. Pag sumisid sa ilalim ng alon, huwag kalimutan kalikasan tong
Hirap na ako makaisda dito mga kaspiro dahil napakaiksi ng pana natin. May mga ilang dive na ako dito at nagkaroon ng target na isda pero hindi natin na-meet ang tamang distansya.
Huwag puro kuha, magtira rin naman, para bukas may babalik na karagatan. Ingat sa dagat, huwag mong kalimutan.
Biglang nagulat itong mga bait fish mga kaspiro kaya nagdali-dali ako sa pagdive at nag-ambush sa areang ito. Hindi nga nagtagal ay meron akong nakitang dalawang pirasong yellow dots trevally. Malayo pa yung distansya nung bigla itong akmang bumalik. Pero kung nagkataon na 120 cm na yung pana natin na ginagamit, abot na ito. Naka single wrap pa tayo kaya napakahirap talagang i-meet yung tamang distansya.
Sinubukan ko pa rin lahat ng ating makakaya mga kaspiro, baka sakaling lumapit ito ng tuluyan sa atin. Pero nung ilang segundo na ang nakalipas ay kinakapos na rin ako ng hangin, kaya sinubukan ko mag pre-pull papunta sa kanila. Pero talagang hindi para sa atin ito. Next dive mga kaspiro, papasayad pa lang tayo nung nakita kong mayroong coral trout na nakaharap sa atin. Kaya nag-pre-pull na lang ako papunta sa kanya para hindi siya maistorbo. Pero ganun pa rin ang nangyari, hindi pa rin naibigay yung tamang distansya sa atin at agad na itong tumalikod papalayo. Kaya sa pagkakataong din ito mga kaspiro ay nag-iisip na ako ng setup para sa ating pana na ginagamit dahil mayroon tayong extra na pana, pero gagamitin natin yung shop ni Sir Pamadico Pistejo na sponsor niya sa atin. Dapat yon ay ilalagay natin sa ating carbon na 150 cm. Kaya lang mas kailangan na talaga ngayon dahil may mga bisita tayo at kung ganito kaiksi ay mahihirapan tayong makaisda. Wala na bro.
Buhay pa oh.
Buhay na buhay pa.
Ah, wala eh, city.
Malaking King Mac ni Batang Spiro. Nakatatlong isda siya, dalawang King Mac at isang GT. Grabe, nice kayo bro.
Apat. Dalawang kingback yan.
Oh, yung kanina pa, yung sa spot na ito lang.
Tanan ng ganon kanang GT nga dako ng kamang ba. Oh, bolong na GT dito bro. Oh, bolong na langob dito. Oh, na jud luba. Sakto gana binata diri ko drop.
Ay, mo timpla bro no. Mga anta, mga Spiro, kain tayo. Ilaw, ilaw tayo ng coral trout. Kasalukuyang papasok ang bagyong Tino mga kaspiro, kaya humingi ako sa kanila ng pabor na umuwi kami ng alas 3 dahil yung bangka ko ay kailangan pang maisipti.
Bayang tuyong nimo. 30 na kape mo kita pero dili pangitaon.
Lagi.
Dagang pagkita.
<laughs> Sige lang, basta na makabagat lang ta. Ano yung may sulog-sulog nila min eh. Saka magani bisag isog no?
Dito gani sugan ni gamay. Ada. Ano mo?
Okay.
Sige.
Kain.
Kaya na yan.
Kinilaw.
Mo na yan, mamaya na yan.
Kinilaw.
Mamaya bawi tayo doy.
Lapo-lapo.
Hindi tayo sabi, mag-ihaw tayo ng surahan, dalawa lang tayo. Hindi natin sila bigyan.
Masama yan.
Ay, papa mo, sali natin.
Hindi, masama yan yung ganyang pag-uugali.
Hindi ah.
Oh, hindi ba? <laughs>
Kami man lang tatlo ni Kuya yun.
Okay, tapos na kami kumain at napagdesisyon na ng umuwi.
Bili na kami ng masarap. At
Dahil alas 3 na rin naman, tapos magpe-prepare pa kami ng gamit para maitabi kasi may paparating na malakas na bagyo.
Kalimtin mo to ako tanan na ni. Siguro na na. Itutulak natin yan, bagyo.
Yeah! Spearfishing JosephAgdon. Respeto sa tubig. Spearfishing life. Huwag pabayaan!
Iba talaga ang Silent Hunter, Bugoy.
Taga-alsa lang.
<laughs>
Sa akin yan. Taga-alsa lang ako niyan. Mapakinabangan din ba?
Ah, bugatob.
Inubos na ni Bata ang isda. Ang dumaran. Wala eh.
Uy. Isang pangita, bro.
Buka ka?
Ay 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 ay. Dito na na baklo na.
Dami yung huli ah.
Na mga taga <laughs>
Wala ba ya?
limpyo man na din eh.
Kaya kang langga.
Grabe. Hagdan-hagdan oh.
Malupit si Bata. Bata yan lang.
Kani baligyan na to.
Oy, bayang bay labon sa kanipo rang dagana.
Bayang no. Game. Oh, no. Okay, dako kayo ni Tim. Grabe kumamaw gina.
Saan ka ni bay?
Adi ko, pait na. Kani, kani masudan kani? Aw. Kuwar ni. Yes siya. Pinakamaraming kuha ngayong araw. <laughs>
Ayaw naman. Pumunta sa mga araw, wala ko sa malalim.
Tingnan natin ang ulam natin mga kaspiro. Ah, dami kayo ni. Sabawan at inihaw. Hindi ito nakakain, nakakalason to. Nakakalason to. Bawal to sa'yo. Anong reliyon mo? Bawal sa reliyon mo to. <laughs>
Magkano yung bangka? Di ba niya ginabinta? Ginadito na lang yan.
Ulam natin yan mga kaspiro.
Tabang niya.
Ate. Oh, kanino yon salamin, oh?
Colgate yan.
King.
King ma.
Okay.
Kaya kailan bro, isa?
Otso.
Ha?
8-3.
8.
6.3.
Ah.
8 ka. 8.
City Media. Dagwa eh. Oh.
8.9. 9 kg.
Wait, nahilan native ay.
9.5.
Nahilan native na.
9 po.
Native na.
9.2.
3.5. O 2.9.
Oh, basta na updo.
3 kg. KG na lang. 3.3.
Oh, kape daw bro. Bro. Kape, kape. Kape.
Huwag magtapon ng plastic sa baybayin.
Kaya yung gas natin. Kailangan mo na?
Wala pa. Bukas na lang. Aw, ano na, wala kasi barya. Binayaran ko lang.
Ah, okay.
Ako, kulang ng 4, wala tayo akong barya.
Oh, sige lang. Salamat.
400.
4,000.
170 yung ano, ganun pa rin. 3.8, 8.3, bago 7.
Alright, kain tayo mga kaspira. Ang ating ulam ay sunog ba?
Ay, master. Hindi, oy, hindi yan sunog ba? Si Kuya Yoy pa.
Ano yan?
Inihaw.
Yung lapu-lapu.
Yan pa yan sa kwan? Kawali.
Ang tawag nito ay pinirito.
Oo. Yung sarili niyang ano?
Sabaw.
Sabaw.
Sarap yun ah.
Anong tawag niyan, bro? Ano yan?
Hindi ko alam. Ikaw ikaw.
Ha? Ang tawag dyan ay pinirihaw.
Pinirihaw.
Oh, pinirihaw.
Alright.
Pinirito na inihaw.
Okay.
Oo, tama yun.
Hatiin natin mga kaspiro para yung kalahati ay sa nagluto at yung kalahati
Yan na. Di.
Kalahati.
sa amin. Sobrang dami na rin yan. Hindi na rin namin mauubos.
Wag na.
Hindi maubos to, Kuya Yoy.
Eh, yung matira hindi sa ano?
Mani hapon, walang ka!
Hatiin natin yan.
Lami na pong higop sa baw.
Lami ah. Lami kaayo.
Pero mas lami ginang kuano. Yay! Yay, nitib. Sa may nitib ay.
Yay. Luto rin kaya?
Ay, basta pinirihaw.
Yung isa kasi na sobra ni.
Ay, sakto lang eh.
Sakto lang?
Sakto lang.
Sakto lang kaayo.
Si Kuya Yoy pa.
Ay. No.
Master, nala ko na Master.
Oh, dyan lang. Lahat lang.
Adara ko mada.
Ay da mga bro, ay wandang balang suangan.
Kalami ah.
Naunta.
Ang ulam namin ay pinirihaw at tinulaw.
Kain tayo mga kaspiro. Let's eat. At maraming maraming salamat sa ating champion ngayong araw. Oh.
Milo every day.
Alright. Chamba lang yun po yun mga pero. Chamba lang yun.
Ah! Lami kayo. Lami
Bro,
Lami kayo.
kayo.
tama bro. Asa ni bro?
Labas.
Bro, bro, right.
Okay.
Ya, kunin mo niya. Kalahati ya.
Kunin mo na yan.
Buntot.
Saan dyan sa kanya?
Yung ano, buntot.
Ah, bitin kayo niyan.
Sarap.
Sakto lang yan, kaya may sabaw.
Grabe niyan, oh.
May sinabawan.
Wow. Wow.
Lami kayo, bro. Sabaw, bro.
Aray ko.
Niguro ni Tib.
Diyan ka na magsabi ng
Niguro.
Watay mama, maningkamot ah.
aray ko. Tapos matinik ka na ng bantol.
Ay di, waday ko asawa. Ningkamot ko, bahala mo.
Sarap.
Sablay mga ka-adventure.
Party tayo ng aming kita mga kaspiro. Okay. Labas kami ng bigas. Dahil bukas di muna kami maglaot. Oras para mag-edit at maglaba rin yung iba. Kaya ano maglalaba. Mag-i-edit.
Edit.
Edit muna tayo para meron tayong Oh yun.
Manghunting ng langga bukas.
Rico.
Manghunting pala siya ng langga.
Sama kami.
Kanya-kanyang schedule pala ito bukas. Kasi may bagyo. Kaya papakiramdaman muna natin yung lagay ng panahon. Bali yung natira ay 3,550 at hinati namin sa lima kasama yung ating bangkiro.
January.
Tag 710 ang bawat isa. Pero sa akin, okay na sa akin 500. Kaya bata na lang yung iba.
January.
Good morning mga kaspiro. D6 16. D6 ng November. Umuwi na yung ating mga bisita. Hinatid ko na kanina sila sa Pantalan at ang ruta nila San Vicente tapos Balabac. Pero sana makahabol tayo sa Balabac kasi ngayon hindi ako muna nakasama para makapag-prepare ako ng aking gagamitin at yung ating mga kagamitan. Maraming salamat pa rin sa patuloy na suporta at walang sawang panonood mga kaspiro. Maraming salamat kay Nexon Echon, Romel Navarrete, Pain Expert, One Life History, ganon din kay Eduardo Yunson, maraming salamat po. Mex Channel, Jervin De Ramos ng Gumaca, Quezon, maraming salamat po. Regine Pasco and Family, Ronald Dimbudo, shout out din. Kasalom TV, kay Idi Muradas, maraming salamat din. At shout out daw sa pinsan ng asawa niya na si Richard Imperial ng Alimbuyog, Milaor Camarines Sur. Maraming maraming salamat po. Modisto Paul, shout out din. Danilo at Chod Prince Adalim, shout out. Sandy Casabuena, hindi po nakasama si Joy. Baka sa San Vicente po at Balabac makasama na po siya. Kay Ginny Somo Okrancodo, shout out din. Mauricio Pujas and family ng Camiguin Island, maraming salamat po. Kay Chad Summer, ganon din kay Larry Mosilario Lacochero, Arsenio Capao, Boyet Villacorte, Rini Alici ng Pasay City, Pyrods Jan, maraming salamat from Basilan, Jupit Cahildo, Hanford de San Jose at Di San Jose family ng Caluya Antique, Roberto Patalagsa, shout out din. Regards daw kay Native at Joy Adventure, ganon din kay Sisid, Lucasi at sa iba pang mga kasama. Maraming salamat sir. Kay Ma'am Michelle, shout out din. Julito Cuesta, Yapox TV. Kay Miss Dimple Lim, maraming salamat po. Marcelo Bernaldez, shout out din kay Johnny J. Ekten, Alex Bag, Samuel Prado, Elmer Marcon, Rebel Dogs, Denise De La Cruz and family ng Naic Cavite. Shout out din kay Jewel Kaibog. At Ricky Talukod, shout out po. Ainis Likayan, Jake Abner Spearfishing, Anthony Adventure, shout out din kay Sandugo OFW, Elna Chavez, maraming salamat po. Ralph Nold Melgar, shout out din kay Roger Sagadas, o kay Silent Hunter Bugoy, shout out. At syempre maraming maraming salamat kay Jerlyn Agbay na without skipping ads. Maraming salamat po mga kaspiro sa patuloy na suporta at walang sawang panunood. Kita-kits po tayo sa susunod nating video. Ingat po tayo palagi.